Hello guys, good afternoon sa inyo lahat. Andito ko ngayon sa Victoria Plaza guys kasi nga pinagawa ko yung aking salamin dahil nalaglag kagabi at nahigaan ko pa. At na-fix na guys at ako'y pupunta dito sa Food Mall dahil magkakape ako guys dahil sobrang lamig. At ito nga, nag-inquire na ako sa aking national ID dahil nagkamali ng encode. Nagkamali ng encode yung empleyado na nag gawa ng aking ID. Nagkabaliktaran yung apelyido at saka middle name ko. So, napagpasyahan ko guys na pupunta na lang ako ng PSA at kukuha na lang ako birth certificate ay pabago ko na lang yun. Kasi wala na dito yung opisina ng Philippine National ID. So, yun guys, at baka tomorrow or after a couple of days, lalakarin ko na at dito ako magparehistro guys para makaboto next year. So, yun guys, at ako'y magkakape dito sa loob ng Food Mall. Pasok lang ako dito. Dito na ako sa Food Mall. Maraming bakante oh. Dito guys yung food court at minom ng stick coffee. At mga stick siya, oh. May stick. Pero may stick siya. Kaya stick coffee. Kape lang tayo kasi nga gusto lang tayong mainitan ng ating katawan kasi sobrang lamig dito sa Victoria Plaza guys. So pagpatuloy ko rin ang pagkakape ko kasi ang init. Palamigin ko muna. Yeah. Dito lang ako nagtambay muna dito sa food court. Kape lang ako. Wala akong tinapay or waffle or anything. Kasi nga busog pa ako. Alam niyo ba guys kung anong pananghalian ko? Dalawang pirasong nilagang saging na sobrang laki. Ka-alternate ng rice. Kasi nga gusto kong kumain ng mga craft. Saging, kamote, gabi, mga ganyan. Or mais. Yung rice na mais or giniling na mais. Kaso wala akong makita dito. So, yun lang ang aking alternate. Mga ganun lang. Tapos mamayang gabi, mag-rice ako. So, yun lang guys. Isang higop na lang guys. At makauwi na tayo. So guys, tapos na ako magkape. Salamat. Alhamdulillah. Pasok din ako dito sa loob ng Victoria Plaza Department Store. Meron akong titignan guys. Dito lang yan oh. Yung mga uniforme ng pangkarate. Ayan, marami dito. Yan oh.
Ah, karamihan taekwondo. Wala yung pang karate. Sino kaya tong ano na to? Taekwondo representative. Ito may mga bola rito. Yun, mga maraming mga gamit oh. Mga sport, mga sports, mga gamit sa sports. Pasok tayo sa loob guys. Marami doon sa loob oh. Pasok tayo. May mga bola guys, oh. Ganda oh. Ay, ito maganda oh. Hawakan ko oh. Ito guys oh. Oh, tama. Nahawakan ko. Kasi nga, galing akong, oh, dati akong basketball player eh. Ano? Diba? Bihira makakawak ng bola guys, ganito kalaki. So yan, hawakan ko to guys. So yan oh. Diba? Silip na ako. Silip na kayo guys. At least, marunong pa rin maglaro ng basketball ngayon guys. Namili lang ako dito kung anong pwede kong bilhin. Basta ito, nabibitbit ko yung bola. Oh. <laughs> So ulit natin. Ang dami na siya. Pang sport, oh. Dito na kayo bibili guys. Sa loob ng department store ng Victory Plaza. Punching bag, napakarami. Marami, dami oh. Oh. So dami dito mga sportwear. Hanap na ako ng uniforme guys. Dito lang. Ito magandang mga sapatos guys. Oh. Ganda oh.
500 dito ko sa una.
Oh. Combat SWAT. Ah, pang SWAT ito. Ganda guys. Ito may timbangan guys. Oh. Patimbangan naman tayo ulit. 66. 66 kg. 66 guys. Ulit nga. Ano? So 66 lang ako. Normal na bigat. So dito guys ang mga bilihan ng mga nunchuck. Ayan, ito ang nahanap ko, nunchuck. Kano? Pamura na. Kamakapira ko dito ako bibili. Ayan, mga boxing gloves. Wala yung mga uniforme. So dito talaga magandang mamili guys, mga sporting goods. Ito mga barbell, dumbbell oh.
Dito pala maganda mamili, oh. So pag magpatayo akong gym, dito ako bibili. Inshallah. Ganda ng Innova, oh. Pula. So guys, uwi na ako guys dahil medyo pababa na yung araw. At ako'y kakain pa. Gusto kong kumain ng rice. So maglakad ako dito guys at tatawid ako dito sa kalsada para makasakay ako ng jeep pauwi na sa amin. So ilang mo lang vlog ko sa ito. Nasiyan kayo mag-like, mag-share, mag-subscribe sa akin channel, BigtimeWorldTV. Peace!